Ito palang dahilan kung bakit tinrade ng Dallas Mavericks ang kanilang franchise superstar na si Luka Doncic. Well, umpisa natin yan sa balita ni Shams Charania. Sabi niya dito, the Mavericks approached the Lakers recently and offered Luka Doncic. At ito nga daw mga higher ups na itong team ng Los Angeles Lakers ay nag-meeting at kanilang ang napagtanto na si Luka Doncic will be their next franchise superstar after LeBron James. At ito naman daw si Anthony Davis na kanilang ititrade ay mapupunta naman daw sa isang team kung saan makakapag-compete na siya for a title. And then, ito namang balita ni Brian Windhorst ay the Mavericks no longer viewed Luka as their franchise building block moving forward. And then another report from E S P N ay ito nga daw si Luka Doncic ay umabot na sa two hundred seventy pounds, one of the heaviest players in the N B A. At ito nga daw team ng Dallas ay growing concerned na patungkol nga sa health neto ni Luka. And then isa pang E S P N reporter ang nagsabi na ayon nga daw dito sa G M nitong ang Dallas Mavericks, I believe that defense wins championships. Sabi niya pa dito, I believe that getting an all-defensive center and an all-N B A player with a defensive mindset gives us a better chance. We're built to win now and in the future. So basically, kung pagsasamahin at pagtatagpi-tagpian nga natin ang mga balita ng mga iba't ibang reporter ay ang team ng Dallas Mavericks is sawa na dito kay Luka Doncic. Kumbaga, they are frustrated din siguro ng dahil nga sa kanyang health at dahil parang every year nga ay siya'y injured at talagang may iniinda na kung ano. And then problema din nila yung etong ang bigat ni Luka, yung kanyang weight na isa ring rason kung bakit nga nai-injured siya. At dahil nga dito sa concern na itong ang team ng Dallas Mavericks patungkol sa health ng kanilang superstar at ang kanyang future sa N B A, abay parang minabuti na lang nila na habang maaga pa at habang mataas pa itong trade value na ito ni Luka Doncic ay ipalit na nga siya sa isang superstar caliber player din. At ang napili nga nila ay itong si Anthony Davis. Kumbaga, they do not believe na in the future ay itong si Luka Doncic will remain healthy, na mananatili ang kanyang ganitong superstar status, at parang nangangamba itong ang front office ng Dallas Mavericks na baka mamaya ay sa mga susunod na mga taon ay palagi na lang injured itong si Luka. Sa mga susunod na playoff run nila ay baka mabigo na naman sila ng dahil nga dito sa health ni Luka Doncic, ng dahil nga sa kanyang injury history. Kumbaga ito ang kanilang main concern, ito ang kanilang pinoproblema. Kaya nga mga idol, sila na mismo nga ang nag-offer. Sabi nga neto ng mga balita na silang nagsabi sa Lakers na we will offer you Luka Doncic in exchange for Anthony Davis. At yan nga mga idol ang dahilan ng team ng Dallas Mavericks ayon dito sa mga report na ibinalita nga sa atin na itong mga iba't ibang mga reporter na nag-cover nga netong ang trade between the Lakers and the Mavericks. Anyways mga idol, kung kayo ang aking tatanungin, sa tingin nyo ba naiintindihan ninyo ang rason ng team ng Dallas Mavericks kung bakit nila tinrade itong ang kanilang franchise player, ang player na may potential to be one of the greats in the future? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.